Uy, sana all.
Ay, mga kamamshis, maglilimpyo kit yana ligbos. Basta ligbos ini ang ngaran didi sa am, ay na kam si pangutana. Pero antes kit maglimpyo, mga kamamshis, magtitimpla muna kape kay magkakape ak. Bisan mapasok nagkakape ak, ay kam silabot sa ak, nakikimarites la kam sak life. Papadisan ko ngayon saging nga saba akon kape kay mawak padis na naman iyo labot mo karuyag. Kung nadiri ka mag-imod, edi ig-scroll na naman siton. Pero kung naruyag ka makimarites sak life, edi tapusin mo tong bidyong to. Ang init ng kape oh, pakindat-kindat pa. Kaunon ta na ngani saging kay nag-inom naman kit kape. O di maglilimpyo na lak ngani, kadamo pa sak mga pinanbabagaw, maglilimpyo man lak ligbos.
Hi guys, may tayo banana. Kain na banana.
Meron tayong ligbos.
Meron tayo ligbos. Kailan tayo banana pa. Na, na. Mm.
Inagawan na kaya ni Kiyapot san pag-video, kaya siya lamon na. Fast forward nga pala, mga kamamshi, human ak siya maglimpyo, tapos wa ko na sa iya paimod ak paghugas ton nga ligbos. Kay ginluto ko dayon, mga kamamshi, karasa sa sabaw. Tara, higop kit. Pero joke, palit gid sa imo. Thank you for watching. Babush!
Uy, uy, sana all. <laughs>